Hi guys! So punta natin yung pakwanan nila dito sa may Banglos. Astig yung kanilang ginawa. Ito yung pakwanan nila. So napakasimple lang. Hindi siya ganun kalaki pero pahaba siya. Tapos may purpose siya. Ito yung purpose nyo pag may mga ibon. Kakalimbangin lang nila yan, layasan na. Ito yung technology na ginawa nila. Astig nga eh. Naastigan ako dito. Galing. So isang pahaba lang kasi yun pakwan. Nasa gitna po siya ng niyugan, no? Niyugan, tigkabila po niyugan yan. Pero may space lang po kasi kailangan niya ng araw. Kailangan ng araw yan kasi ang pakwan po ay kailangan ng mainit na panahon o kumbaga yung sunlight ay ano, dapat ay nakatapat sa pakwan para maganda po ang tubo ng pakwan. Yun lamang po, short video lang po. Salamat po.